Hello mga ka-vlogs, welcome to my channel, Vlogs Anytime Anywhere. So today guys, may tumatawag na magpasundo sa airport kasi umuwi sila galing Pinas. Babalik na sila dito sa Estevan, Canada. So sabi nila wala silang sundo. Na-delay yung ano nila, yung flight. So hindi na mahabol sa magsundo sa kanila kasi may pasok daw. So tumawag sila para magpasundo sa airport. So bakante tayo ngayon guys. So wala tayong pasok. Araw ng Sabado. So pupunta tayo sa airport para magsundo sa kanila, sa mga kaberts natin dito sa Estevan. So guys, bihis muna tayo and let's go to the airport, Regina. Bye-bye. Guys, dito na tayo. Papunta na tayo sa Regina. At itong nasundan natin na ano, sasakyan, ito yung pang ano sa guide ng oversized load. Ano, kita nyo naka-blink yung ano, naka-caution siya na yung nauna sa kanya, yun yung oversized load. Inaano nila, inassist nila para walang trouble sa daan. So ito naman, nakasunod tayo, hindi tayo maka-overtake nito hanggat walang fast lane. So ito na, fast lane na to, pwede na tayo mag-overtake dito. Pasubo tayo dito. Makita niyo guys, oh, ang laki ng inassist nila. Kaya pala. So 140 yung takbo natin dito.
1 hour later.
Itok sa dato eh, ano man to?
Okay. We're going inside now. The airport, picking somebody. Oh no, not somebody, but a friend. Picking a friend. Friends. Go inside. I miss this place with my luggage. Here. We are here, we are here. I don't know. Ano naman lagi sila Christian?
Christian.
Parma. I saw them. Tanga to.
Lain siguro ng sukat.
Basta si Parma.
Ay, magkuson ta na.
Basig na na sila Hil. Or basig na dungan sila Parma. Lain sa kay wa sila nadungan no.
So guys, na may gisugat. Pasahero gikan sa Pinas.
Kay series.
Sakay kuan series. Gikan sa Bacolod. Masugaton diri sa airport. Tunggo to mga alauna, 1:30 siguro. Paabot ta magtugtog sa tagkadiyot. Na may gwardiya na. Gwardiya eh. Gwardiya matug ko. Gwardiya na siya. Duka.
Di siya kinagduka mo.
Nga airport mo ni arrival dire, arrival area. Kana diya magtuyok-tuyok ang mga bag. While ang mga passenger sa eroplano mag-wait silang bag diha. Na diha. One of that conveyor there. Conveyor. One, two, three conveyor. So, samtang maghuwat ta guys, magtulog-tulog sa ko. Naa man ko'y gwardiya, way kuyaw. Okay. Kita ta niya ni abot sa ato ang gisundo. See you. Ah, sila nangabot na ni sila daghan kay na. Tanawa si Hila, ug asa ni sila. Sila si Marie.
Daghan ang abot na.
Tanawa ko na.
Daghan ang abot.
Tanawa ba natin sa iyang dito?
Daghan ang abot. Ito. Ah, daghan ang abot niya.
Ah, businessman ano, businessman.
Mao na ni guys, one.
Ah, businessman.
At tanawa ng kuan ba. Oh, laki. Asa ni?
Oh, nila. Si Gagol. Butang na sila sa ilang mga luggage.
Kuhay daan si ano video hindi ka?
Di mo, di man ato ano. Ano, welcome. Newcomer, ano, newcomer. Ayaw sa. Nagdasad unta kag welcome home. Welcome back.
Hindi paabot guys na di na. Maklaro ra siguro. Klaro na siguro.
Nga ba, sunod flight kami te.
Try.
Good.
Ako lang nagsunod pa. <laughs> Wa man gyud.
<laughs> Sunod flight.
Kani sakto na magini. Sakto na magini mga kuan na.
Mura.
Atro eh. Ataw. Try. Kita ka?
Ano na?
Oh. Tara nagkiang.
Ano si Mari?
Awahi.
Wala si Mari.
Tara nagawahi.
Di man bata man
Apa sila?
Unsa man sila kiang man no?
Man lagi mo rin.
Biyaan man.
Biyaan ya. Wa si Marie. Biyaan. <laughs> Oh. Naon sa manahin? <laughs> Guard? Ano na?
Ano man sad ang imong tiil sa may imong
Wala. Pag ko anang naligo may mga eskwela, pagkaligo pagkataw-taw, doon na kaligo. Nag-start na siya sakit. Ang kilid ra sa bra mo na ko tiil. Mo ko magko. Ang kanira sa dere nga Nihubag nga kanang burot ko na tapos burot na maga.
Nihubag? Oh,
Mao gani ni kalit gyud siya, mo ko na pandol ko na kuan.
Ah, may kay nagkuan dai mo Korea, nag oh,
Ah, tara, tara.
One night mo sa Korea.
Tara si guard. Tara.
Wa siya kay paingon ko ni Marin kalit mo ganina.
Ha?
Kadi ko pinapagsakit.
Yeah.
Na diri pa na. Kami gitabangan.
Silang kuan. Ilha. Ilha imong kuan. Ilha imong bag. How are you, guard? Oh, sa Philippines, guard. Oh.
Wala mo work.
Ah, wala sa Sabado, wala.
Ah, way overtime sad.
Wala.
Ano lagi mi kay ang makuha ta namo, namo po'y lakaw kay gabi man ang tato.
Oo.
Che che.
Guys, dito na sila. Dito na sila sa airport. Susundo natin. At nag-antay sila sa luggage. Bye guys! See you in my next video.